بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
A'udhu billahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kukubli ako sa Allah mula sa sinumpa na Satanas. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamabagin, ang pinakamaunawain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ahli tayyibin at-tahirin. Ang lahat na pagpupuri kay Allah, ang Panginoon ng mga sanlibutan. Sumasa kanya nawa ang mga biyaya at kapayapaan ng ating banal na Propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ng Allah. Mga kapatid, ating ipatuloy ang ika-labing isa na aralin tungkol sa mga likas na katangian ng Panginoon. At dito ngayon ating tatalakayin ang unang likas na katangian ng Panginoon. Sabi ko na noon, sinabi ko na na yung unang likas na katangian ng Panginoon ay yung pagkabuhay. Yung ang Panginoon ay buhay siya. At dito mga kapatid, ating uh, patibayan, ating patunayan na yung Panginoon ay mayroon siyang buhay o buhay siya mga kapatid. Sa ibang salita, hay, hay siya, ni buhay. Mga kapatid, sa unang katibayan, ating makita sa mundong ito, mayroong gumagalaw, mayroong uh, namumuhay, mayroong buhay. Ating, ating masabi na mayroon talagang uh, sa likuran nito, mayroon talagang super being na mayroong buhay. At dito naman mga kapatid, sa itong pagkakaroon sa itong mundo at sa at sa buhay sa, sa buhay sa itong mundo, mayroon talagang Kinuhaan o galing itong mga pagkakaroon, itong buhay, sa doon sa mayroong likas na mga katangian na Panginoon. Kaya masabi natin mga kapatid na itong mundo na makita natin gumagalaw, may buhay, namumuhay, masabi natin na mayroong Panginoon. At dito naman mga kapatid, at dito naman mga kapatid, ating uh, bigyan ng ikalawang katibayan. Ang sinabi ng isang dakilang yumaong uh, scholar na ang pangalan niya ay si uh, Kawazi Nasiruddin Tusi, mayroon siyang aklat na tinatawag na Kashful Murad. Doon makita natin sa Kashful Murad, nagsabi siya, mayroon siyang, sabi natin, isang pangungusap, sabi niya sa Kashful Murad, sa aklat na yon, sabi niya, Wa kullu qadirun alimun hayyun bidarura. Ulitin ko mga kapatid. Kullu qadirun alimun hayyun bidarura. Anong ibig sabihin doon mga kapatid? Anong ibig sabihin doon? Ang ibig sabihin ng mga kapatid, na ang lahat na mayroong kapangyarihan, mayroong kaalaman, at dapat siya, kinakailangan siya, mayroon ay buhay siya. Yun. Ulitin ko mga kapatid, na ang lahat na mayroong kapangyarihan, mayroong kaalaman, dapat siya o kinakailangan siya na buhay. Yun ang sinabi ng isang dakilang scholar na si Nasruddin, uh, yumaong scholar na si Nasruddin Tusi, rahmatullah alaih. Mga kapatid, yun ang kanyang, uh, sabi natin, katibayan na dapat talaga yung uh, kung, kung may, may kapangyarihan at mayroong kaalaman, dapat siya ay may buhay. Sapagkat mga kapatid, bakit siya, sabi natin, dapat siya may buhay, yung uh, dapat yung sabi natin uh, uh, yung tagapaglikha o yung sabi natin yung uh, kinakailangan na pagkakaroon, dapat siya, ang katangian niya ay may buhay o pagkabuhay, dahil ay kung wala yung, wala yung pagkabuhay niya, ay wala yung kapangyarihan at wala rin yung sinasabi natin na kaalaman. Kaya dapat natin uh, ipaliwanag na yung uh, buhay siya para mayroong kapangyarihan at, at saka mayroon ding sabi natin kaalaman. Gaya natin, sabi natin sa atin bilang isang tao, dapat tayo buhay kasi kung walang buhay tayo, so wala tayong kapangyarihan at wala din tayong kaalaman. Simple lang na sabi natin halimbawa mga kapatid na ganun. At uh, dito din, atin ding i, sabi natin, ating ipaliwanag sa ikatatlong katibayan na ang sabi natin na ang Panginoon, ang isa sa mga katangian ng Panginoon na ating binigay na, na sabi natin buhay siya at ating bigyan ng katibayan na buhay siya, na yung Panginoon na yun ay immaterial siya, spiritual siya, wala siyang katawan, wala siyang, sabi natin, immaterial siya sa salitang ma- maikling salita, immaterial siya uh, natin na material. Gaya ng, gaya ng sabi natin, kasi sa larangan ng kaalamang pilosopiya, doon napatunayan na yung mga bagay na mga sabi natin immaterial na bagay o yung sabi natin spiritual na bagay ay buhay siya. Titingnan natin sa labas, mga kapatid, na hindi natin nakita yung hangin, pero buhay siya. Hindi nakita, nakita natin yung, sabi natin, yung atomo, yung mga molecules, atoms, hindi natin nakita, pero buhay pa rin. Hindi natin nakita yung, sabi natin, yung electric, yung kurente, pero buhay, makita natin na buhay. Bakit, bakit, bakit yung sabi natin mayroong ilaw kung hindi buhay? So, sa gayon, ganun mga kapatid, mapatunayan natin na ang Panginoon pala ay buhay sa itong tatlong katibayan na ating, uh, uh, na ating inharap sa inyo. Na sana naintindihan ninyo na itong tatlong katibayan na yung mayroong pagkabuhay sa mundo, mayroong uh, gumagalaw sa mundo, namumuhay sa mundo, at nakita din natin na kung walang na, at nakita din natin kung walang walang buhay, so walang kapangyarihan at walang kaalaman. At sa ikatatlong pagsabi natin na ang Na dapat itong kasi napatunayan sa larangan ng kaalaman ng pilosopiya na yung immaterial o yung mujarrad ay sabi natin buhay siya. So ano na kaya? Ano na kaya ang masabi natin tungkol sa Panginoon? Na Panginoon na yun, yung sabi natin makapangyarihan na yun siya.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
So mga kapatid, ating tingnan, ating naiharap ang mga katunayan ng kaisipang katunayan. Pupunta tayo, tinatawag natin, doon tayo sa may tinatawag natin na salaysay, o doon sa, uh, doon naman tayo sa ano naman ang sinabi sa maluwalhating Quran tungkol dito sa kanya, sa pagpaliwanag na ang Panginoon ay buhay. Ating bigyan ng halimbawa gaya sa isang uh, doon sa Quran, sa maluwalhating Quran, sa isang ayat, nagsabi ang Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ang Panginoon nagsabi siya sa doon sa Quran na siya walang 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 Panginoon, walang iba Panginoon o Diyos na dapat uh, pag-ukulan nagpagsamba maliban sa Kanya, na walang walang hangganan, walang uh, katapusan. Yan mga kapatid. So ulitin ko na ang Panginoon na pinapatunayan sa Quran na siya la ilaha illa la wal hayyul qayyum, walang uh, dapat, walang ibang Diyos o karapat-dapat na sabi natin uh, sambahin maliban sa Allah, na walang hangganan, na walang katapusan. Mga kapatid, yun ang isang uh, ma, ang patunay galing sa maluhating Quran. Ating patunayan din sa ibang, ibang sabi natin, ibang kabanata o sura ng Quran. Dito sa ibang sura, makita natin, sinabi dito, Bismillahirrahmanirrahim, Huwal hayyu la ilaha illahu fad'uhu mukhlisina lahudin alhamdulillahi rabbil alamin. Sadaqallahu aliyul azim. Mga kapatid, isa na yun.
Na ating mapatunayan na ang Panginoon, ano siya? Sabi niya dito, siya ang walang hangganan buhay. Walang hangganan ang kanyang buhay. So sinabi natin kanina na buhay ang Panginoon. So doon sa Quran, ano sinabi? Walang hangganan ang Panginoon. Pagkatapos sinabi pa, walang dapat, walang Diyos na dapat o karapat-dapat na pag-ukulan ng pagsamba maliban, maliban sa Kanya, yung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yun nga mga kapatid. Kaya't manalangin kayo sa Kanya at ibigay ninyo sa Kanya ang inyong matapat na debosyon. At lahat na pagpupuri ay kay Allah lamang, ang Panginoon ng lahat ng mga nilalang. Yun makita mga, mga, ating mga kapatid, na makita natin sa Surah Ghafir. Sa Surah Ghafir, labing apat na kabanata, makita natin itong, uh, sabi natin, pagpatunay mismo sa Quran. Yung Quran, yung mismo, ang nagpatunay na yung Panginoon ay buhay. Yung Panginoon ay walang hangganan. Yung Panginoon ay walang katapusan. At walang dapat, walang sinuman na pag-ukulan at uh, dapat, uh, sabi natin, sambahin, maliban lamang siya, yung Allah, yung may buhay, yung walang hangganan ang kanyang buhay, mga kapatid. So nga, ganun mga kapatid, ating napagpalinawan at sana naintindihan ninyo ang ating pagpaliwanag uh, sa itong paksa na ating pinapaliwanag na ang Panginoon ay buhay siya, na ang Panginoon ay hindi makita, na ang Panginoon ay walang katawan. Yan mga kapatid, yan. At uh, wala naman tayong, sabi natin, wala naman tayong oras mga kapatid sa itong pagtatalakay na sana sa sunod, sa susunod natin na pagtatalakay, ating uh, itatalakay ang yung karagdagan na mga likas na mga katangian ng Panginoon, mga kapatid, na yung natitira na mga, sabi natin, yung ang Panginoon ay uh, makapangyarihan, ang Panginoon ay nakakaalam, at tatalakay natin sa sunod natin na palatuntunan, sa sunod natin na oras o sa panahon, mga kapatid. Sana bigyan tayo ng uh, awa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na yung bigyan tayo ng buhay at, um, at uh, malusog na katawan. Mga kapatid, magpasalamat ako sa inyong lahat sa inyong pagsusubaybay sa itong palatuntunan tungkol sa pananampalatayang Islam. At magsabi na lang ako, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa inyo nawa ang kapayapaan at kabahagin at biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.
اللهم اغننا عن هبة الوهابين بهبتك، واكفنا وحشة القاطعين بصلتك، حتى لا نرغب إلى أحد مع بذلك، ولا نستوحش من أحد مع فضلك، برحمتك يا أرحم الراحمين.